Ala, sige, tuloy pa, tuloy. Tuloy. Tuloy lang ang laban. Hanggat makatayo, tuloy lang. Ah, mga mamaw. Ito yung mga mamaw. Oh, wow. Ay, Counterlane! Counterlane! Ay, grabe, Counterlane na. Ay, di aras ang kolo. Ay, complete gear. Ginawa na talagang racetrack dito. Akala nila, racetrack na talaga. Ay, grabe, higang-higa, oh. Ala, ala, ala. Ay, ikaw mo. Ay, Counterlane! Counterlane! Ay, grabe, Counterlane na. Uy, ito na! Uy, ito na! Uy, ito na! Ayan, may nasa, ay, ay! Ay, ay, mayroon, mayroon!
Raider 150 FI, yan guys, yung racing-racing na ano sa manukan. Yan ay resulta. Diba? Kaya talagang kahit na anong gawin natin dyan, may mangyayari talaga dyan dahil siyempre pabalik-balik yan eh. Ah, sir, may sticker ka ba? May sticker ka dyan? Pahinga ako. Okay na yung motor mo? Ito yung motor ni Counterlane. <laughs> Pinakamalupit na angkas rider sa Marilaque. Balita ko, nadali ka na naman Palo Alto. Nadali ka na sa Palo Alto. Nung nakaraan, hindi ba? Ah, pictures pala yun. Salamat ah. Counterlane. Counterlane in the house. Ito yung motor ni Counterlane. Pinakamalupit na angkas rider sa Marilaque. Yan. Parts, Counterlane parts. Oh, you know. Sticker, sticker, sticker. <laughs> Dol, baliktad, Dol, baliktad. <laughs> Ayan, nadali na, puro raider. Woo! Matibay ang JL helmet, oh. Hindi man lang nabasag, oh. Nagasgas lang, no?
Sticker na ano eh. Isa sa ano. Papahinga lang yung ano, nagpapahinga lang yung na ano, na overshoot. Nag-lock yung kamay. Hey! Sticker ni counter lane. Yan si counter lane. Ayan o, yung nakasalamin. Yung nakasalamin. Yan na, yan na, yan na, result. Ha? <laughs> Yan si counter lane moto nga pala. Pinopromote niya yung helmet ng Gile. Isa sa
Pwede pa, pwede pa.
pipinturahan lang yan, okay ulit yan. Pailok. Makunat din na, makunat.
Wala, di ako nag-report doon.
Bakit? Nawala yung page?
Nawala daw, na-remove yung kanyang page.
Nawala, nawala.
Nawala daw yung page niya. Wala, wala. Isa lang admin eh. Bakit naman ako magre-report doon? Tami, bakit naman kayo magre-report?
Dapat kasi may backup ka na admin.
One player down. One player down. Ano yun? Nagkaabutan siguro. Nagkaabutan yun, nagkaabutan. Two players down.
Ah, baliwala.
Kaya pa, nakatayo pa eh. Kaya.
Sana si Jam, oh. Sally Gaga.
Kaya pa, kaya. Dalawa, ano lang yun, oh, ayan oh. Ala, sige, tuloy pa, tuloy. Tuloy. Tuloy lang ang laban. Hanggat makatayo, tuloy lang. Hanggat tuloy lang, basta makatayo pa. Aray! Ala, ala. Dalawa yun, dalawa tayo, no? Dalawa. Nagka, ano siguro, di ko nakita eh. Nagkasagian siguro. Yan. Hindi, hindi. Counter lane, siya nagpara dito eh. <clears throat> Sige, tuloy lang hanggat makatayo pa. Ah, yeah, sige. Nice one. Nice.
Ay, ay. Big spike na walang, ay, ay, wag ganon, walang helmet na naman, oh. Oy. Grabe na to. Sauce. Sagi, dalawa.